Ako ay aawit, sasamba, sasambahin at pupurihin ka. Purihin ka sa iyong ginawa.
Ah, naiko na natin. Naibigay na natin tong ating ma materyales ay nandito na rin. Nakabili tayo. Si Talolo yung ating pinagkarga. Ano, so maraming salamat po sa inyong pinadala, ano? At nakabili na tayo ng mga kailangan natin bilhin. So nandito naman ako ngayon sa center kay magpa-check up pa ako. Ayan, no? Papa-check up tayo ng kamay natin dahil ay due date natin ngayon. So si Talolo na lang muna ang aking papuntahin sa bahay. Hindi na ako nakapaghintay sa kanya ron, ano? So yun. Thank you sa pagkain. Salamat, salamat. Thank you. Tol, ah, magandang araw. So hindi na pala ako pupunta ng Tagaytay nito. Kay si Gingging nakaramdam. Mukhang kuan ah.
Na na gi apel po ko naging.
La. Na man di ay si nanay mo nina sa luyo.
Na na na.
Wala. Wa man di ay. Oh, asan di ay?
Na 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 po po po.
Asan?
Ikarang po may puti si Nina.
Eh, si Gingging man na tanaw ko dire. Wa man si nanay.
Eh, ayam dia na buhok na ko.
Asan dira? Wa man di ay.
Ibot mo ganun na wala wala.
Wala.
Ano maganda ito? <laughs> Ano dong?
Wala kaya si nanay mo nina. Ging, nakita mo si nanay mo nina, Ging?
Na, si Nanay Monina.
Oh, isa ka pa.
Niya.
Labo naman ang mga mata nyo ba? Oh.
Oh, di asa. Oo, oh, oh. Awat giging.
Wala, oh. Oh. Oh.
Ah. <laughs>
So ito mga idol, uh, yan, dito na si Gingging, ano. Wait lang. Mga idol, nandito si Gingging. Dapat pupunta rin ako kay na Gingging ngayong araw. So <laughs> hindi na ako pupunta ron dahil nandito naman na si Gingging. So si Gingging po ay may nagpabigay ng five hundred. So hindi ko na lang banggitin kung sino, ano. Maraming salamat, ma'am. Uh, ilagay na lang natin sa secret sponsor ni Gingging. So may nagpabigay sa kanya ng five hundred pesos. May pira ka pa?
Singkwenta.
La! Asa na ang pera mo?
Tara.
Meron na. Ano sa'yo napalit nimo? Kwarta. Murag namayat ka doon, Ging bang maigi, oh. Lubog na ang mata, taas na ang liog.
Kya.
Nagalungag ka, dili? Nagalungag ka?
Lungag.
Ilang beses siya sa maghapon?
Daghan na man.
Sa maghapon, ilang beses ka maglungag sa isang adlaw? Katulo. Umaga, tanghali, odto, sure? We, sa payat mong yan? Gano'n ka ba nagalungag? Ano sa dani mo adlaw-adlaw? Nadlaw.
Love.
Itlog, og Unsa?
Bihon.
Ah, nagpalit ka?
Oo.
Asa ka magpalit? Asa ka napalit?
Borda.
Kay Kan?
Jinjing.
Kay na Jingjing?
Jinjing.
Ah. Oh, ito. Yan. Galing sa secret sponsor.
Salamat sa Secret Sponsor.
Oh. May pera ka na ulit. May tubig ka pa. Natulo na ulit.
Ay, wala.
Wala ka ng tubig. Tapos tayo dyan.
Tuwa sa kuwan.
O, paano yung paligo nimo? Hindi ko walang ligo-ligo.
Kabuan pa kong tubig ay.
Asa ka nagatabo?
Man si Bibi sa bumba.
Bumba. Ikaw mismo natabo. Walang napunta sa imong bisita ron?
Hmm.
Doon sa imo ha? Isang bisita nimo kahapon.
Si tata.
Nakakala mo, hindi ko kita, no? Eh, bisita kahapon. Patre yung mata, tanaw dire, tagos din sa kabukiran.
<laughs>
Ay, ingon ko sa'yo, may bisita kahapon eh, no? Dugay umalis, no?
Dali ra.
Eh, dugay. Inabot ka ng duha ka oras.
<laughs>
Ah, nagana pa yung solar mo?
Sigang.
Oh.
Akong gayo.
Giayon nimo katong inabilad, nagana pa. Oh. So yun mga idol, binigay natin sa kanya yung kanyang pinapabigay ng sa ating secret sponsor. So maraming salamat po ma'am, ano, uh, binawalan niya kasi banggitin yung kanyang pangalan, so hindi natin banggitin bilang respeto sa sponsor. So maraming salamat, si Lord na lang pong bahala magbalik sa inyo ng mga biyaya ang binibigay nyo sa mga tulad naming vlogger, sa mga tulad ng mga beneficiary. So si, si Lord na pong bahala, ano, doblehin pa ang biyayang matanggap ninyo simula ngayong araw. So yun, abangan nyo guys yung ating bahay na pinapagawa ulit. And then nagpahako tayo ng materyales na plywood. Ano, ano nagpapanday ulit tayo ngayong araw. Ayan, nagpi-bridging tayo. Meron na tayong bridging. Ayan, oh. Tapos meron na tayong mga pansahig. Yan yung ating sahig na nabali. So wala yung crocodile yung tatak. Kung na lang ang nabili natin tong quality wood product katong G M Ply. Ano. Ano lang yung ating pinalit na plywood. So yan po ay kuan three port in. And then ito pa, hinahakot ni Loloy. So si Loloy ito, panday lang karon, bridging lang naman. At saka kuan, uh, sahig. Hindi ko alam kung kailan siya magsasahig, basta binili na natin yung hinihingi niya pansahig para makapagkuan siya. No. Pwede na. Pwede na, no. Yan yung itsura niya, no. May mga gabok lang yan mga idol, baka sabi niyo puti-puti, gabok lang yan, no? Hmm. Kay maraming kwan kasi sa budigan nila, semento. Doon talaga ang puntahan. Nandun yung dalawa, no? Yung dalawang manipis. Nandun. Oh. So, ito na yung nagagawa sa pag-bridging. Naman, eh, may bridging na dun sa kumpleto na. May bintana na rin, ayun, no. So, So ito na yung ating pagpanday ngayon, ano? Ayan mga guys, naanay ko, nandiyan na yung bridging. Bridging na tayo dito. Ah, meron na tayo mga plywood. Ayan. So kunti na lang ating kulang dito. Ah, hardiflex na lang, ano? At ang pangdingding natin. Meron na tong kwan, meron na tong sahig. Sasahigan na rin to mga idol. Ah, bridging na rin tayo. Paikot na po yung bridging niyan mga idol. Papunta na ron. Kunti na lang yung lalagyan natin ng bridging. Saan ay yung ating kahoy ay marami pang sumubra dahil ay meron pang bridging to sa loob para sa kwarto. Ayan. So bago maglagay tayo ng bridging sa kwarto, eh kuha na muna, ah, naka-plaster na muna ang ating sahig. Hmm.
Ating nagagawa na ngayon, maghapon. Ayan, makita ninyo to. Ayan. Ito na. Bridging na. Tuloy-tuloy na niya yung paglagay ng kahoy dun sa dulo. Mm.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.